For today's ganap nga ay maaga nga ako nagising dahil kinuha na naman akong panauhing pandangal kung saan naman ako nagtapos ng high school. Actually, sobrang puyat ko nga kagabi kaya naman madali ang pag-aayos na lang yung ginawa ko. Pero kahit na medyo late ako nagising, at least hindi ako late dumating. Pagdating nga namin doon na hindi pa nga nag-uumpisa yung program, kaya naman pinapasok muna nila ako dito sa office ng principal. Grabe, nakakatuwa nga bumalik sa school na to kasi ang dami na talagang pagbabago. Ma-share ko na din sa inyo na yung kapatid ko pa lang sa H2 eh dito din nag-aaral. At yung kapatid ko na yan eh simula yata nung grade 1 siya, eh Boy Scout na hanggang ngayon. After nga nun, mga ilang minutes lang eh nag-start na rin naman yung program dahil nagsidatingan na rin yung iba naming guests. Nakakatuwa nga isipin na dati eh isa din ako sa mga estudyanteng nakatayo dyan at magtatapos na. Pero mas nakakatuwang isipin na yung dati ko mga teachers eh nandito pa rin sila at hindi nila ako nakakalimutan. Abay, paano ba naman ako makakalimutan? Ilang beses rin ako nag-guidance. Charis. Pinakyat na nga nila ako dito sa taas at pinakilala na din. Actually, medyo mainit nga nung time na to dahil tanghaling tapat na nga to. Pansin ko nga rin na ang dami pala magsisigraduate ngayon. Maya-maya nga ay nag-start na rin magsalita yung iba pang bisita ngayong araw. At aminin nyo man sa hindi, nung panahong estudyante din kayo, bored na bored kayo kapag ka merong guest speaker sa harap. Nung makapag-start na nga yung mga bisita, ay nag-start na rin sila mag-award ng mga diploma. After nun ay nagsalita na nga yung kapitan ng Suliban at Diyos ko, kaswerte-swertihan ko naman nung ako na ang magsasalita na walan bigla ng kuryente. May favoritism talaga si Lord. Charis. Kaya naman ayan, naglabasan na nga ang mga sandata ng mga mamshis. Diyos ko, kanya-kanyang paypay tayo dito. Pero syempre, mahal ako ni Lord, kaya naman maya-maya, eh nagkaroon na nga ng kuryente. Pero hindi rin naman ako papayag magsalibat-bat ko, Kenny. Sa buong gabi ako nagsalita at nag-practice, tapos hindi rin pala ako makakapag-speech. Naksyota. Tuwang-tuwa nga ako nung mga araw na to at medyo kinakabahan na din dahil Diyos ko, first time ko lang yata mag speech bilang panauhing pandangal. Hindi ko naman maitatanggi na nung estudyante ako, ay Diyos ko, bored na bored ako at ayoko nga nakikinig sa mga panauhing pandangal nun. Kaya naman syempre, para makuha ko ang buong atensyon nila, eh niloko-loko ko muna sila. Total, dyan naman ako magaling. Charis. At sa totoo lang, hindi naman ako mahihirapang magkwento tungkol sa high school life ko dahil Diyos ko, kilalang kilala ako dito, ilang beses kaya ako na-guidance. Charis lang, napakadami kong masasayang memories dito at hindi ko maitatanggi na isa yon sa pinakamaligayang parte ng buhay ko. Abay, paano hindi ako magiging maligaya? Apat yata yung naging jowa ko rito. Charis. At ewan ko ba naman sa mga teacher ko na to, ba't parang hindi nagsisitanda? May lahi yata kayong vampira. Napansin ko talaga yun sa lahat ng mga teacher, bakit hindi sila tumatanda? At syempre, dahil maarte nga ako nung panahong high school student ako, tandang-tanda ako bawat sulok ng paaralan na to. Syempre, sino ba naman makakalimot sa unang naging crush mo, naging ka-holding hands at nakasabay mo mag-recess, naksyota? Pero huwag kayo mag-alala, hindi ko na babanggitin ang mga pangalan dahil may kanya-kanya na silang pamilya. Charis.
Pero ngayon, aminin nyo man sa akin o hindi, iba talaga ang ligaya ng parte ng ating high school life. Para sa akin, dito kasi talaga ako natuto sa buhay at hinubog ako ng husto. Alam nyo ba minsan kapag ka sobrang lungkot ng nararamdaman ko, eh iniisip ko na sana bumalik na lang ako sa pagiging high school student ko. Pero ang lagi ko nga sinasabi sa mga high school student, wala nang way para mabalikan ko yon kung hindi alalahanin lahat ng memories ko. Kaya ang pinakamapapayo ko talaga sa kanila, eh wag nilang pressurein at madalihin ang buhay dahil Diyos ko, napakasarap kaya nag-aaral at nanghihingi na lang ng baon. Charis. Pero sobrang thankful ko na rin talaga kay nanay at tatay dahil never ko talaga naranasan na pressure rin ako sa pag-aaral. Siguro naisip rin nila na kahit naman pressure rin ako, hindi talaga ako ma-honor. Pero ako personally, naniniwala kasi ako sa kasabihan na daig talaga ng maparaan ang matalino. Hindi ko naman sinasabi sa inyo na bonak ako ng mga panahong high school ako. Medyo lang. Pero ako, lahat talaga ng gustuhin ko, pinagtatrabahuhan at pinaghihirapan ko yun. Naniniwala kasi talaga ako na kapag ka ginusto mo, eh laging may paraan. Sabi ko nga sa kanila, hindi natatapos ang pangarap. Kagaya ko, napakarami ko mang nakakamit ng mga pangarap ngayon, pero marami pa akong gustong makamit. Syempre, hindi lang para sa akin, higit para sa pamilya, lalong-lalo na sa mga kapatid ko. Pagkatapos nga ng program, ay nagpaalam na nga ako sa mga teacher at natawa nga ako bigla kasi nung pagpasok ko ng kotse, nakita ko nga yung platito kanina. Kaya naman kung maghahanap po ang principal, pakisabi na lang na sa akin po ang isa, naksyota. Matanong ko lang sa inyo, nasubukan nyo na ba maglaro at mag-withdraw sa Diamond Game? Unahan ko na nga kayo, itong laro na to ay para lamang sa mga matatanda at mahigpit na pinagbabawal sa mga bata. At higit sa lahat, ito ay libangan lang. Para mag-register, fill upan nyo lang lahat yan, ilagay ang inyong mobile number at ganun lang kadali meron na nga kayong account dito sa Diamond Game. Dami nga kayong laro na pwede pagpilian dito. May color game, toss coin at iba pa. Itong color game nga ang pinakamadaling laruin dito dahil mamimili ka lang din naman ng kulay. Para ka nga lang din nasa peryaan, pero ang kaibahan dito sa Diamond Game, hindi mo na kailangan lumabas. Kung gusto nyo rin itong laruin, makikita nyo yung link sa comment section at doon nyo rin makikita yung referral ID. Dali nga lang din mag-cash in at mag-withdraw dito dahil may mga instruction din naman. Pero uulitin ko, itong laro na to ay strictly for adults only. Yan lang naman. Salamat!